Mula Quezon, dako naman tayo sa Clark dahil meron po mga nasabat na mahigit dalawang milyong pisong halaga ng ecstasy na ipinasok bilang animal food. Mula sa R M N Bataan, may detalye si Radyoman Mhike Cigaral.
R M N Live Report.
Nasabat ng Bureau of Customs sa Port of Clark ang isang padala mula sa Paris, France na naglalaman ng ipinagbabawal na droga kabilang ang ecstasy o party drugs na tinatayang nagkakahalaga ng two point four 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 million pesos. Nakipagtulungan ng B O C sa Philippine Drug Enforcement Agency Airport Interdiction Unit sa matagumpay na operasyon. Ang shipment ay dineklarang animal food at ipapadala sana sa isang consignee sa Quezon City. Lumabas sa isinagawang K nine sniffing at X-ray inspection na kahina-hinala ang laman ng parsela. Sa aktual na pagbubukas, natuklasan ang three thousand four piraso ng ecstasy tablets na isinilid sa apat na pouch at itinago sa loob ng dog food pellets upang hindi matunugan ng mga otoridad. Kinumpirma ng P D E A Laboratory na ang mga tableta ay naglalaman ng M D M A, isang mapanganib na droga sa ilalim ng R A ninety-one sixty-five. Kasama mo sa Central Luzon, Radyoman Mhike Cigaral, TatakRMN.